Kuya J M T V, what are you doing?
Pero gisod siguro.
Pa, hindi malakas niya.
Maupit ka na ki pag nag-aaso.
Yung kalupit yung cellphone ko dyan.
Sige, Joe.
Nagpira ito pa di.
Diri ko, diri ko naging babalik ito cellphone ko.
Diri ka pa di kwan.
Bugto. <laughs> Alright guys, we are here, uh, cooking show. We are with Mister Chef Akira Sakira from,
Kuya J M, bakit hindi ka pa bumibili ng bra?
alam mo naman, para makita yung mga ano natin, pinakatatago ba?
Boobs.
thirty-two A ka na.
Walang iya tayo eh. Lalaglagan tayo eh.
Madam, kumusta po ang iyong vacation? Mga alalay, adi pa di rin matatapos.
Great.
Great.
Hindi na maya pa di. Pero, ini, nindot man yung ani nga kag-, kagahi, dili gahi kaayo ba?
Bad, bad trip yung ano namin, yung dinner.
Di siya kayo kahit.
Dinner is served my Joe. We are here.
Ano yung kuya mga sexy body? Pakita, ipakita. Beach body.
Oto, ayaw kay kuno ni international ini.
<laughs>
Ito yung iniihaw namin. Walang gana.
Hmm.
Pag gan-
Ini, iniihaw, patay na, iniihaw pa.
iniihaw pa. Yung ganitong ini, yung ganito, grabing torture.
Grabe. Grabing torture. Mm.
Yung ganitong ihaw mga Joe, parang walang ganang magbakasyon dito sa may tabi ng dagat. Nakaka-bad trip talaga. <laughs> It's almost, time check muna tayo, it's almost mag seven o'clock na ng gabi. Kasi kanina dito kami magpapalipas ng gabi kasi bukas pupunta tayo ng church sa Sulangan. Uh, magdadasal, papasalamat sa on God above na dito pa tayo, nag chill-chill kahit papaano nakakapunta rito sa sa lugar ng ganito. Tapos most especially with friends, mga kaibigan.
Good morning. Taking over Kuya J M's vlog dahil
Oh no!
Tananan! So we're going to loading point via sea. Not via land. Via sea. By walking. Ay, you did pad four, Kate. Pad four. Pag-inquire kita. Ano? Pag-inquire kita, Kate. Diba? Bam. Champurrado, garlic rice. Then, mm, tapos there's T F C.
Ay, good morning mga Joe. Ay, hindi na tayo nakapag-video kagabi kasi gabi na. Ay, andun sila naglo nagluluto sila ng almusal. Good morning na ngayon.
Tamon mga kwan pagyari, tamon mga Pringles tanan, ubos ito, chocolate, tanan, mga kuan.
<laughs> Sakit sa noo. <laughs>
Mm.
Tara, labas tayo. Ah! Tignan natin yung view na sa labas.
Di na nakapag
Masyadong relax yung kaibigan natin, ha.
dessert na, hindi na kape.
<laughs> Balik na tayo sa pagtulog. <laughs> Maraming salamat po sa panonood at maraming salamat po sa oras nyo. Don't forget to share, like, comment, and subscribe po sa ating YouTube channel. And kung gusto mo yung ganitong klaseng content, click mo na yung notification bell para updated ka sa mga future videos natin. <laughs> Ako, magutom na. Pero nagkumakain pa sila. Oh, kumakain. <laughs> Nagluluto pa sila doon. Road to one thousand subscribers po tayo mga kaibigan, and tulungan natin yung channel para dumami yung ating Joe community. Alright mga kaibigan. So hanggang sa muli. This has been Kuya Jim, and spread the love, not hate, and I will see you in our next video. Lipo patak ulo. Ciao!